Magkano pa nga yun pina-GCash mo kanina?
10K po, 10K.
10K.
Nasend na po ba?
Opo, nasend ko na po. Pero, asa na po ano, yung bayad nyo?
Wait lang po, tawagan ko lang po kung ano, kung dumating na yung ano, GCash.
Ah, sige.
Kasi kailangan na po yun sa bahay. Hello po. Wala pa. Madam, wala pa po daw.
Nasend ko na po ah.
Nasend na daw, nasend. Wala pa Po, wala pa po daw siya nare-receive, ma'am.
Wala. Eh, wala din po ako nare-receive pa na cash. Akin.
Hindi, narito po sa akin, nasa akin po yung 10K na cash. Teka lang, hindi pa po nasesend. Madam, nasa inyo na po ba talaga?
Actually, hindi pa kasi syempre hindi mo pa binibigay sa akin yung cash.
Sabi niyo po kasi ano, nasend na, tapos hindi pa pala. Paano ko po pagkakatiwala yung ano yung 10,000, malaki pong pera to. Cash in lang naman po eh.
Eh, paano po, nagpapa-cash in ka po eh, wala ka namang binigay na cash. Eh, syempre, kailangan ko rin cash eh, magpapa-cash in ka eh, saan yung pera mo? Magpapa-cash in ka pala eh.
Eh ma'am, may cash po ako dito.
O, asan ang cash mo?
Eh, kailangan po yung masend nyo na po kaagad.
Ay, hindi po yan pwede po.
Hindi, bibigay ko naman po yung ano yung pera eh.
Eh, mahirap na po ba? Isi-send ko tapos wala ka naman palang pinapakitang cash.
Meron po akong cash dito.
Asaan na? Ang hirap niya kapag sinabi ko sinend ko eh, tapos wala pala kayong cash.
Hindi, may cash po ako eh. Kailangan lang po talaga masend po muna dun sa ano pagsesendan.
Eh, kailangan ko di po yung cash. Kung kailangan nila, eh syempre, mahirap na po sa panahon ngayon.
Opo.
Isisend ko ngayon, mauuna yung pagsisend, saan po yung cash? Dapat,
Hindi, opo, nandito naman po ako eh. Hindi naman po ako tatakbo eh.
Ay hindi po pwedeng ganun. Dapat, ano tayo, kaliwaan. Syempre, pakita mong cash, isisend ko sa'yo.
Oh, nandun po kasi sa kasama ko yung pera.
Ah, kunin nyo na po kung magpapa-GCash kayo.
Hindi pa, papunta na po dito eh.
O sige, hintayin na lang po natin.
Kailangan na po yung ano yung pera, yung na masend, eh, kailangan pong gamitin doon. Eh, nagwi-withdraw lang po yung kasamaan ko.
Sige, hintayin na lang po natin. Mahirap ng ganun. Isisend ko, tapos wala rin palang ano, pera. Mahirap po yun. Sa panahon ngayon, hirap nang mag-send lang tapos wala din naman pala.
Hindi, bibigay ko po, bibigay ko po. Kailangan lang po masend po talaga yan.
Ano po yung assurance ko po? Eh, mahirap na. Eh, wag po ganun.
Hindi po ako alis dito hanggat hindi pa nasesend eh.
Ay, di wag ka umalis. Hintayin po natin siya eh. Nandun pala sa kanya, hintayin po natin.
Hindi pa, ano, papunta na po dito.
O, sige, sige.
Pasend na lang po, ma'am.
Ay, hindi po pwede. Kuya, hintayin po natin.
Si ano po. Sige, ano. Ganito na lang. Pupuntahan ko na yung kasama ko, pasend na lang po. Tapos dadalhin, babalik ko po sa inyo yung pera.
Ay, hindi po pwede. Wala pong ganun. Kung pupunta o pupunta siya dito, pupunta ka doon, eh, hindi po pwedeng isisend ko ng basta-basta. Ang hirap sa panahon nga ngayon. Sinasabi ko na, wag na po makulit ah.
10K lang naman po, ma'am.
Ay, 10K lang po eh. Ang 10K, laking halaga na po yan. Kapag sinend ko po at wala pa yung cash, ano mangyayari?
Kailangan po, kailangan po kasi yan.
Eh, kailangan mo eh.
Kailangan,
Kaya paano ako? Kailangan ko din yan.
opo, bibigay ko po yung cash. Ano lang.
O sige, o kaya nga, hintayin mo pumunta dito. O ikaw pumunta dito, dalhin mo po yung cash. Hindi po pwedeng ganun-ganun lang.
Di po ba pwedeng ano, papasend po muna? Kasi, eh, abot ko naman po talaga sa inyo yung pera eh.
Hindi nga po kuya, ang kulit mo naman eh. Hindi ka nakaintindi. Ano yan?
May laman po ba talaga yung GCash nyo?
Ay, oo naman. Hindi ako magpapasa ng ganun-ganun na wala ding cash. Kailangan lang may cash ka, may GCash.
Ayun po. Ay, pasend na lang po muna. Para, tapos, ang parating na po daw yung kasamaan ko eh.
Ay kuya, ang tagal naman yan. Kanina pang parating, nakailang minuto na tayo dito eh.
Ito na sina, ano na, nag-text na po.
Oh, sige po.
Malapit na po daw siya. Eh, pwede pong pasend po muna yung ano.
Ay nako. Nako, ang kulit ah.
Sige po, ganito na lang. Ah, saglit na saglit lang po yan. Kaya kahit 5K lang po muna yung sa inyo. Tapos kukunin para yung kalahati, bibigay ko. Tapos pagka narito na yung pera, sa inyo na rin din po yung isa pang kalahati. Yung 5K.
O, ito na lang po. O, sige po, ito na lang. Kapag no cash, no GCash. Pwede po ba yun?
Di, meron po, meron.
Sa iba na lang po kayo. Eh, ang hirap ng ganun eh. Mauuna yung pagsisend. Eh, wala naman palang cash.
Di, meron pong cash.
Hirap na eh.
Papunta lang.
Baka mabudol po ako. Budol-budol, gang. Ay, nako.
Hindi po ako budol. To ano po, to, talagang kailangan lang po talaga ng GCash. Di po ako budol.
Eh, hintayin na nga lang natin ah.
Sige,
Nauubos yung oras ko sa'yo, kuya. Eh, kung ganun lang.
sige po, sa ano na po, sa iba na lang po.
Sige, doon na lang po. Tama po yan. Sa iba, try nyo.